At ay sampayan. Hanger pala. Ating ayusin. Walang nabiling blue si Mother. Ayan o. Yeah. Ayan. So, nakapasok ng isa. Ayan, ayos natin. Okay. Ilan ba to? Oh. Ayan, ayusin natin yung sira. Oh. Papalit natin. So, habang walang ginagawa, manood kayo guys. Inyakit anong ginagawa niyo sa bahay nyo dyan. Manood lang. Walang magawa. Ayan oh. Oo. Oo. Pasok dyan ang, ayan oh. Hello! XXDY <laughs> Matthew Juarez, hi. What happened? Ito, luma na kasi, mga ano na to. Ilang taon na rin tong binili ko sa abroad nung nasa abroad pa ako. Ayan. And then nung binili ko, sa tagal na babad na sa araw, kaya ano, kailangan palitan ng bagong ano, ito. Blue dapat eh, walang nabiling blue si mother. Kaya palitan lahat. Tatanggalin ko yung luma. Ayan oh, madaling matanggal oh. So palitan lahat, masira. Palit natin yung mga bagong ano. Marupok na siya, marupok. Ayan oh. Okay. So ano pa? Yun na lang ata, kukunti lang din yung ano. Ito pa, meron pa isa. So far, matibay pa yung iba. So, kumusta ka dyan? Nakapagluto na ba ng pananghalian? Nung oras na? Oh. So, yung mga naiwan, ito, meron pa isa. Mga naiwan is medyo matibay pa. Oh, madaling tanggalin pag sira na talaga. Oh. Oh.
May isa pa. Kada bagsak ko ata nasisira eh. <laughs> Kaya mauubos na to. <laughs> Binabagsak ko, nababawasan eh. Oh, yan guys. Oh. Ang dami na, tingnan nyo. Look, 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 look. Ayun, oh. Puro sira. Oh. Ayan, oh. Matibay yan no, nung bago. Ito yung papalit natin yung ano. DIY lang tayo ngayon sa araw na to, guys. Walang magawa. Oo, nga. Kada bagsak ko na ano, tatanggal. Talagang luma na. Kailangan ng palitan. Naghahanap ako dyan sa mga shopping malls ng kagaya nito. Wala. Actually, itong kan na to, ganyan, nabili ko sa ano to, sa Bahrain. Sa Bahrain. So, salamat guys sa pagbantay. Wala akong magawa. Sabihin nyo sa akin kung papanoorin ko kayo sa mga live nyo rin. Message message lang po kayo at tayo ay magkakasama. Mga baguhan dyan sa YouTube. O, di ba? O. Yan, pagkatapos ko to, okay na. Karga ko na yung mga ano. Ayan, kung paano tanggalin. Ayan. Kung wala kang pliers, mahirap din. Ayan o. Oh. Akalain mo yan, manual na ginagawa ng mga ano, nag-aayos. Tapos pasok dyan. Oh. Then, ibalik mo na siya. Kaya dapat maganda rin yung pagkakabalik mo. Ibalik mo ang ating, ay naku, tingnan, ang hirap. Para mas maganda yung ginawa kong una. <laughs> Ayan oh, ang hirap. Oh. Mas maganda yung ginawa kong una. Na hindi mo dapat tatanggalin yung ano. Ito, nahirapan akong ibalik siya. Ayan oh. Tapos dapat doon. Isa. Dapat naka doon sa ano. Yun. Tapos doon sa kabila. Ah! Wala, mahirap. Nahirapan ako. Kung gano'n na lang sa dati.
So, reject. Hindi kaya yung isa. Ganito yun. Iawang lang natin ng konti itong isa. Yun. Isa lang. Tapos ito ipasok natin dito sa gilid. Ayan. Tapos, isuong mo na yun ay. Doon, doon. Yun. Hop. Mahirap ah. Yun. Nakaya na ba niya? Tignan mo. Ganito lang. Eh, nahirapan na tayo, no? Ayun, no. Kung nakapasok, nasira yung forma. Ayun. Okay na. And then, ibalik mo yung dating tinanggal. Doon sa butas. Ay, ano? Yun. Oh, diba? And then ito, papasok na natin doon. Ganito lang. Solve. Op. Ba't parang, oy! Oh, ito rin ang problema dito sa clip na to. Pag dumulas dong ano doon. Yun. Oh, yan. Okay na. Kahit ano, matatagalan ka rin na maglagay. So guys, meron pa akong watcher na isa. Sino yun? Si Israel. Hi Israel. Hi Drew. Hi. Thanks for watching. Wala kayong magawa. Sige, manood lang. Papanoorin ko rin mga live nyo. Ito, ang hirap ayusin, no? Ito, isasalpak natin yun. So, shortcut. Doon. Pasok mo muna yun ay. Kasi pagka tinanggal mo muna yung clip, masisira siya. Yun. So, nakapasok na. And then, tatanggalin yung hindi makita eh. Dapat nyo ito. Wait, wait, wait. Para makita nyo. Hindi na ba? Kita ko. Yun. So, wait, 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 wait. Para makita nyo. Yan, yan, yan. And then, i-awang ko to ay. Ayan. Hawakan nyo na eh. Hawakan. Ayan, yan, yan. So, i-push natin yan. Mga insan, sabi ni Bombay. Sikat na vlogger na yung mga yun. Tayo, wala pa.
Oh, ayan, yan. Magulo si nanay. <laughs> Kasi okay na. Oh, ayan na. Oh. Pasok na doon. Hirap naman tong trabaho, simple lang, pero mahirap. Ayun, sira na naman sa kabila. Yun, tatlo na tayo. Parang 3 minutes yung ano, isang clip. 3 minutes yung isang clip. Teka, teka, bakit kasi parang magandang pagtayuan yung phone. Ganyan sana, oh. Paano ba? Wala akong pagsasandalan ng phone. Oh, ayan, oh.
Nia ipapanan mo.
Ha?
Tanay sukyan dia.
Ayan. Ayan, yan. Tama yan.
Ta.
Tama. Okay, okay. So, let's go to the second one. Ipasok natin to ay. Naghihiyawan. Ayun. Yun. Hirap ba? Pasok. Ayun, pasok na. Ah! Oh. Ayun, pasok na rin. Ang problema pag nag-crack yung plastic, wala na rin eh. Ayun. Okay na. So, ilan pa ba? Marami pa. Apat pa ata. Yun, dami pa. Tatlo. Kulang na yung binabili ni Mother.
Tuya po tayo.
High blood yan si Kobe. <laughs> Nananaginip. Nananaginip yung aso. Hirap naman yung ganitong mga ano. Ba't na wala? Yun. Pangatlo. Ay, pangatlo.
Kung ilan na. Tapos pasok mo nga. Malambot yung ano, nabili nyo na. Magka-crack din to after how many months. Ayun, nagiging mabilis na ako. Alam ko na yung ano, kabisado na. Oo, yun oh. Bumilis ako ah. So, meron bang? Ay, tatlo pa. Apat pa. Ay, wala na. May isa na lang yung ano natin. So,
Sigara walay talora.
Oo, tatlo.
Tambay sa talora sikian. Piano nakupado.
Ay, muntik na. Ba yan? Last na nga, ang hirap pa. Grabe naman. Eh. Naiipit kasi yan, oh. Ayan na, okay na. Ay, kulang yung ano, nabili. Ayan, may mga replacement na. Kulang pa ng one. Apat. Okay na guys, thanks for watching. End na tayo sa video natin. Salamat. Have a nice day. God bless you all. Babush.